As part ng atin sa landscape, parang gusto ko lang din i-present sa inyo, magbigay ng comment doon sa landscape nila. Which is, I really love this area because of rock garden. At saka yung presentation dito na ano, <clears throat> mga halaman. And by the way nga pala, no, andito pala yung kaibigan ko, si Attorney Erwin Angeles. Sana all. Di po ba kagandang lalaki?
No, hindi na.
Ah, sir.
Ay, hello po.
Oh.
Magandang umaga. Umaga, sir.
I- idol ko po to eh.
Ay, ay mas idol ko po ito. Sir Gaylord.
<laughs> Uh, uh, okay, uh, Attorney, baka meron ka namang gustong i-shout out dyan.
Napakabait na katrabaho. <laughs>
Welcome to my YouTube channel, Gaylord, your garden buddy. Hello, hello, hello mga ka-garden lovers. Welcome po dito sa Dawal Beach Resort, Candelaria, Zambales. Uh, dahil sa mayroong activity si Garden Buddy, kaya namantala ko ng pagkakataon, i-vlog ko na rin para sa inyo. Okay, and shoutout nga pala sa isang kaibigan dito sa Pozorrubio, Pangasinan, kay Sir Rondel Garland Reyes. Sir! Hello! Tara po. Okay, ito po yung isang magandang area papunta doon sa seafront, no? Kung titignan po ninyo, meron siyang parang pinaka-shade, then uh, parang pinaga, pinagapangan ng ano, ng bougainvillea of different colors. Ayan, lakarin po natin ha. Ayan. Okay? So, parang nakaka-relax lang po talaga, no? Dahil, tignan niyo po, no? Pero kanina, binilang ko na po yung steps na to. I think this is one hundred five na tiles. If this is thirty by thirty centimeter, nasa thirty-one point five meters yung haba po nung ano na to, nung area na to. Okay, so meron po tayong mga bisita po dito, no? Ah, hello, ma'am. <laughs> Taga-saan po kayo? Parang hindi kilala eh, no? <laughs> Okay, mga naggagandahang dilag. Okay, ma'am, baka meron kayong gustong pa-shoutout, magpakilala na rin kayo dyan. Okay, ma'am. Mm. Mm.
Ah, hello po, from Bulacan po. Shoutout po sa taga Bulacan, family ko lalo. <laughs>
Kanina dun, ma'am, ikaw na, ikaw na magbanggit sa kanila, ha? Oh, anong family?
Ah,
Sabi mo para alam nila. Oh.
ah, sa family ko po mismo.
<laughs> Hindi sabi ko napilit.
<laughs>
Oh, oh, sige, ma'am.
Family you po.
Ah, okay, sige. Yun lang, ma'am.
Yes.
Okay. Oh, ma'am, dito naman. Oh. Taga Bulacan. Madalas ako sa Bulacan kasi doon ako namimili ng halaman.
Ah, sige Ginto po.
Guiguinto? Hindi ba mahal doon?
Doon po ang halamanan.
Kasi Guiguinto eh. <laughs> Joke lang. Ano? Yeah, dito sa may ano Malolos, uh, ano, tawag doon? Sa may uh, ano tawag doon, ma'am?
Tabang po.
Tabang. Hindi, the other one dito lang sa Bungad.
Sa Longos ba yun?
Ah,
Tsaka sa iba.
Ah, sa kabila sa Dawad.
Longos.
Ah, okay. Sige, ma'am. Oh, para po ano. Ah.
Hello po. Shout out po sa mga taga Malolos sa Medina family.
Ah, okay. Hello, hello doon. Oh, mahihain talaga. Ang gaganda niyo, bakit mahihain kayo? Oh, ikaw, ma'am, it's your turn. Dito.
Hi!
Oh. <laughs> Okay.
Shout out po sa mga taga Hagonoy.
Ah, guni kayo din, ma'am.
Opo, Hagonoy.
Okay. Sino doon, ma'am?
Marami po.
Sino po doon?
Po. Pahati family po.
Okay, Pahati family daw po. Okay, ayan. Okay, ma'am? Oh.
Hello po. Shout out po sa mga taga Kalumpit.
Ah, doon ako madalas, ma'am, Kalumpit yun, no?
Ayan, oo, sir.
Um, longganisa, marami din ba sa inyo?
Longganisa. Oo.
Meron sa amin San Felipe, yung maasim na longganisa, yung may garlic.
Sa amin, bagabawang po, tsaka matamis.
Ayun nga, parang ganun. Ah, meron din pala sa inyo, ma'am.
Opo.
Ah, okay. Di pare parehas, ma'am. Kaya pala, ma'am, ano, masarap kumain, no?
Opo. Oh. Oo, sir.
Okay. O, isa pang kaway doon. <laughs> Okay. How about you, ma'am? And lastly, kay ma'am. Oh, ma'am.
Hi po.
Ma'am, ang ganda ng paipit. Paipit bang tawag dyan? Anong tawag sa paipit na yan?
Wala po.
Wala. Okay. Sige, ma'am. Pa-shoutout na po doon, ma'am. Hmm.
Hi po sa mga taga Malolos.
Ah, Malolos din.
<laughs> Opo.
Okay. Ingat sa pag-uwi, ha?
Opo, thank you po.
Thank you po.
Yun lang, ma'am. Wala na.
Ala po.
O, isang kaway doon, oh. O, isa pang kaway na ko.
Ay po.
Ipakita mo sila na to. O, isang kaway-kaway. O, ingat sa pag-uwi.
Ingat po.
Thank you po.
Ah, sige po.
Thank you po.
Thank you po.
Sige, ma'am. Okay po. Okay, mga ka-garden lovers, no? Ah, as part ng atin sa landscape, parang gusto ko lang din i-present sa inyo, magbigay ng comment doon sa landscape nila. Which is, I really love this area because of rock garden. At saka yung presentation dito na ano, <clears throat> mga halaman. And by the way nga pala, no? Andito pala yung kaibigan ko, si Attorney Erwin Angeles. Sana all. Di po ba kagandang lalaki?
No, hindi naman.
Ah, sir.
Ay, hello po.
Oh.
Magandang umaga ba? Umaga, sir.
I- idol ko po to eh.
Ay, ay mas idol ko po ito. Sir Gaylord.
<laughs> Uh, uh, okay, uh, attorney, baka meron ka namang gustong i-shout out dyan.
Napakabait na katrabaho. <laughs> Ah, binabati ko pala yung mga taga Dole Bulacan Field Office. Ah, kita tayo sa Lunes at ano, happy weekend. Happy weekend.
Sana all. Yun lang, sir.
At saka yung mga ano, taga Dole Bataan Field Office.
<laughs>
Unang-una si Sir Gaylord tsaka si Chief Lani.
Ah, okay.
Ah, sir, sir.
Oh, attorney, ingat sa pag-uwi ha.
Salamat po. Ah. Tara, salamat po.
Thank you. O pag ano, pasyalan niyo ko sa bahay, Zambales.
Ay, oo, Zambales. Saan ba sa Zambales?
Oo, San Felipe.
Ah, San Felipe.
Ne.
Oh, sige.
O, saka na tayo mag-usap.
Oh, sige, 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 sir. Oh, sige, thank you.
Ingat. Okay. Ah, sige, sir.
Salamat po.
Okay. Ah, sige po, no. Ituloy lang po natin, no. Ah, meron pong approach dito. Meron silang ginamit na accessories na pagoda. Parang ginawa niyang part dito parang accent. Tapos yung mga kawa na merong tubig naka-layer. Yun po yung kinaganda lang po niya, no? Then, ito yung yucca palm na sinasabi. Maganda po ito, no?
Kasi ano na siya eh, na what's this? Na bonsai na. Yucca pa or Millionaire's Palm. Then meron nga ditong kalachuchi na nakalagay lang dito sa concrete na square pot. And this one, ito po yung madalas na parang nakalagay din po sa island. No? Ito yung sinasabi nila na Bushida. Siguro po ito kasi I think nasira po yata yung pinakamotor, yung submersible pump, kaya hindi po gumagana. Pero mas ma-appreciate po ninyo yung flow ng water pababa, no? Hanggang dito sa ano, sa lagoon. Okay? So, okay po yan. I love that area. Ito yung pinaka-centerpiece nila kasi nga kung titignan po ninyo, dito yung roundabout. Iikot po tayo pag ano. Oh, yan po yung area. Oh. Yan po yung area. Okay? Ganda po, oh. Di po ba? It's more on rock garden. Uh, yung pong approach na to, at saka yung sa approach ko as a landscaper, uh, parehas na parehas po talaga. Minimalist. So dito po, no, itong part na to, uh, pasadaan na lang po natin. Yan po yung area that is already the, uh, the seafront, no? Seafront na po yan. Kung titignan po ninyo, ang daming yoka, no? Ang daming yoka. Okay? Okay mga ka-garden lovers ha, ang pang-finale natin, pupunta tayo mamaya doon sa restaurant. But this time, pupunta muna tayo dito sa part na to, then pupunta tayo doon sa kanilang pavilion. Okay, dito po tayo. Medyo mainit, no? Kaya dito na lang ako sa likod. Okay? Ah, pakita mo na ko yung heart. Ah, nakalagay dito is, Hello Summer. Pero tignan nyo naman. Oh. Parang feel mo, feel na feel mo pa rin yung Valentine's because of the heart. Masarap magpa-picture po dito lalo pag sa hapon. Kasi pag wala na pong choice si Garden Buddy dahil po kanina, maaga nga po ako nagpunta doon sa Potipot. Kaya lang, dahil sa nandito na naman na po ako, gusto ko naman i-share sa inyo, at least makita rin ninyo yung area ng Dawal Beach Resort. Okay, dito po tayo. Okay, padaanan po natin yung ano, yung kanilang um, beach area. Okay?
Sir.
Ah, uh, yung sa next vlog ko po, mga ka-garden lovers, i-present ko po sa inyo yung kanilang pool na dalawa doon sa loob. But then, kung gusto niyo kasi yung ibang approach, this is yung beach, no? Ito po yung beach ng Zambales, which is malinis po talaga. Somewhere there, yung doon ako nanggaling kanina, yun po yung Potipot Island. But this time, uh, it was a private property, hindi na siya uh, inaano na for public. Okay? Okay, kausapin natin si Juan dito. Ate, good morning.
Yes po. Good morning po.
Anong pangalan mo, te?
Lizelle Pelayo po.
Taga rito po kayo?
Ay, hindi po, sir. fifteen years ago, sir, nung napunta po ako dito, sir.
Ah, okay. So, pero saan taga saan kayo?
Taga Davao po ako, sir.
Saan kayo nag-stay niyan?
Ah, anak, ah, meron akong maliit na bahay dyan, sir. Sa Barangay Wakon din po.
Ah, okay. Ah, okay. Kumusta naman ang business? Okay naman.
Okay naman po, sir.
Marami pa nagpupunta rito, no?
Opo, opo, sir. Kasi one, isa po sa pinakamagandang tabing dagat po ang Candelaria, sir.
Candelaria, no?
Nanalo po kami sa regional, sir. Pinakamala, malinis na tabing dagat po, Region three.
Yeah, I think may nakita pa ako dyan sa may barangay dyan. Ano yung sinasabing lake?
Ah, Wakon Lake po, sir. Yo po.
Pinapasyalan din yan, te.
Opo, sir. Lalo na po sa gabi, sir.
Sa gabi maganda yon.
Maganda po.
Sana pala kagabi pumunta na ako doon.
Opo. So, yes po.
No.
Opo.
Pero maliwanag doon, te.
Mm.
Ma-appreciate naman yung lake kapag sa gabi.
Opo, sir. Opo, sir. Lalo na po sa gabi kasi yung aming ba, Wakon Lake po, sir.
Anong pangalan ng lake, te? Wakon Lake.
Nanalo na po yan siya, sir, nung mga nakaraang taon pa po, sir. Nanalo na rin po siya. Isa sa pinakamalinis na sa Zambales.
Sige, i-vlog ko yan. Ate, baka meron kang gusto i-shout out dyan.
Sige, okay lang po. Shout out po din sa mga pamilya ko sa Mindanao.
Ah, okay. Sir, baka meron kang gusto i-shout out. Ha? Ha? Wala. O, mahihayin si sir. Sige po. O, dito na lang kay kuya. Last na lang. O, kuya, baka meron kang gusto i-shout out dyan.
Ah, shout out lang po sa mga ka kasawaray ko dyan. Wala po si Pen. Dispatcher po dito sa Lawat.
Ah, Bisaya, sir. Ah, at dispatcher doon sa kwan.
Sir, wara, sa bangka po, sir.
Sa bangka.
Yung mga pumupunta ng Potipot Island, sir.
Pero ngayon kasi sarado na, hindi na kwan.
Opo, sir. Pero, sir, may ano dyan, may part na pwedeng pagliguan lang dito lang sa oh, ayan, oh, sir.
O, yung kanina nga, umikot kami doon kanina, tapos naligo kami sa parting gitna. No?
Pwede, sir, ah, hintay kayo dyan ng isang oras. Pwede picnic, ah, swimming dyan.
Oo. Okay lang.
Yun po. Pwede rin yung isang
Pero ang ganda. O sir, mainit dito. Dapat lagi kami tubig ah.
Ah, opo, sir.
Ne.
Meron, meron naman po, sir.
Ah, okay.
<laughs> Oo.
Eh, sana all. Okay. Ayan po.
Thank you, sir.
Ah, sige sir.
Ah.
Ipakita mo lang na kung yung ano, yung area. Ayan po yung area ha. Ang tubig po rito napakalinis kasi Zambales po talaga. Hello po, attorney. Ingat sa pag-uwi. Ah, sige po. Yeah.
Sir, thank you.
Sige po.
Thank you po.
Sige, te. Oo, sir. Dadaanan ko kayo dyan. Saglit lang ako dito ha. Dito lang, Sir Dan. Dito po tayo saglit sa ano, sa pavilion.
So ito po yung ano no, papasok po dito sa pavilion nila. This is Sea Pavilion. Ipakita mo lang na kung yung ano, yung pinaka-accent dito, yung lagoon. Okay? Yung part na yan. I think pero wala po yatang isda po ito, no? Pero maganda po siya dahil nagiging accent lang po talaga. Para pagpasok, merong ano, medyo may pang-welcome na tubig. Okay? So dito po, no, ah, sa mga kaibigan ko po dyan o sa mga aking mga supporters na for sure, kapag naka-Zambales po kayo, uh, this is a nice area dun sa mga upcoming na mga occasion po ninyo, sa mga events, no? Uh, this, ito yung kanilang pavilion. Okay? Tignan niyo po yung area, ha? Naku, pakita mo na lang din para makita nila. Yan. No? So kung halimbawa, hindi man kayo taga Zambales, kung gusto niyo naman na uh, maligo dito sa dagat namin, for sure, magugustuhan nyo yung dagat ng Zambales kasi sadyang malinis. Okay. Sige po. Punta na po tayo doon sa resto. Ah, wala mo tayo. Ito po tayo. Ito po yung ano ha, yung kanilang mga rooms. Which is ano, kung titignan po ninyo, pero hindi parang pricey, pero hindi po affordable po talaga. And sabi ko nga, may pool na, mayroon pang beach. Depende po sa choice po ninyo. Okay? So nandito po tayo sa ating mga kaibigan. Sir, magpakilala kayo, tapos pa-shoutout ha. We speak about Zambales dahil ngayon po ay panahon ng mangga. Marami pong mangga silang pa-take home. Okay. O sir, ang dami magpapa-shoutout. Halika kayo dito na mag-shoutout kayo lahat. O, sir, shoutout na.
Okay, sir. Ah,
It's shoutout time! Mga guys, <laughs> andito na si Garden Buddy.
Ayun!
Oh, sir.
yung ah,
Ha? Oh.
Ano yan?
Ah.
Aray ko!
Yan!
Aray ko.
Anong gagawin?
Oh. Baka meron kang gusto sa shoutout, sir.
Ah, oo.
Sir.
Yes, sir.
Ha?
Nahiya ako, sir.
Nahiya kayo?
Aray.
Ah, nahiya din. Nahiya mo, sir.
Shoutout sa mga
May dadalhin naman ito.
Ha?
Ito, ito, ito meron.
pamilya ko.
Ah, ah sandali, sandali.
Ay, oo, may shoutout yan.
ayun, ayun, yan, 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 yan.
Ay, ito, ito, ito.
Oo.
Yan, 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 yan.
Si Sir Arvin muna.
Hello po!
Ah, ito pa yung napakagaling naming M C.
Your garden buddy. Hello! <laughs>
Buddy!
May gusto kong shoutout, sir? Sir, ang dami pa take home, ah.
Thank you, Garden Buddy.
Okay. Ingat, sir.
Yan.
Galing ng Garden Buddy.
Okay.
Thank you, Garden Buddy.
Thank you!
Ingat, sir.
Thank you po.
Sir Josh.
Thank you po.
Sir Charlie.
Garden Buddy po.
Oh, ito, sir, hindi pwedeng hindi magsha-shoutout dito.
Hello. Hello, hello, hello po. Thank you po, Garden Thank you, Buddy.
<laughs> Parang mahihain kayo lahat ito.
Garden Buddy! More subscribers po!
Ganyan, ganyan ba kayo talaga sa ano? Sa camera?
Sir, yung mangga. Asan yung mangga?
Ha? Daan kayo doon sa akin. Mamitas kayo doon. Hindi ba kayo nakatingin doon, sir? Sa inyo?
Hindi, nagpamigay ako na nakaraan. Wala pala kayo dun, no?
Oo, hindi kami nandun, sir.
Ah, kaya naman pala.
Ah, una na kami ha. Check out na kami.
Okay, tuloy po tayo sa resto. Ah, sige sir.
Ayan, ayan, si Leo Cleo.
Sir, yun!
Ayun, yun!
Sir, pa-shoutout lang.
Garden Buddy!
Ito po yung si kaibigan ko pong si John Lloyd Cruz. Ay! <laughs> Sir Jason Ocampo po. Sir. Ha?
Hello.
<laughs> Mahiyain din po talaga.
Uy.
<laughs> Sige po.
Oh, ingat. Ingat, sir.
Uh, sige sir, ingat po sa pag-uwi.
Ingat po. Salamat.
Okay. Dito tayo na po. Saba, dito. Sir, ano ka sir, sir Hello.
Hello.
Uh, okay. Uh, baka meron kang gustong i-shoutout, sir. At magaling din naming M C. Sana all. Uh.
Shout out lahat sa Dole R O three. <laughs>
<laughs> Yun lang, sir.
Yan lang.
Uh, okay.
Di ako prepared eh.
Okay. Hindi pa prepared talaga yun. Pero kagabi, tagang ganun ba yun? Hindi prepared?
Oo, no?
Ha?
Konting damit lang na, sir.
Akala ko, sir, kayong contestant doon.
Oo.
No.
<laughs> Nagkamali, no?
Oh, fashionista.
<laughs> Hello.
Sana all. Uh, sige, sir. Thank you.
Thank you.
Sige po. Ingat po sa pag-uwi, de.
Ingat po.
Okay?